Ito, papadala natin mamaya. Gagawin ko pa itong kwintas. Ito, tawag dito, hagstone. Ito ay solid na bato na may butas, hagstone. So, gagawin natin kwintas, lalagyan lang dito ng tali. Tapos, yan, gagawin kwintas for self protection. Ito, bato. Papadala din natin. So, hindi na natin ito gagawin kwintas. Lalagay na lang ito sa bag. Ito rin, hindi na gagawin kwintas. Ito ay parte ng isang coral. Yan. So, tingnan natin dito. Yung parte yan ng isang coral. Okay. Ito, makinang to sa personal. Maganda siya tignan. Yan, pang lucky charm lang ito. Lalagay, pwedeng lagay sa bag, sa tindahan, pwedeng nakatayo, pwedeng ilagay sa baso na may pera, pwedeng nakatayo, pwedeng ilagay sa tindahan. Or sa altar, pang display lang, pwede din. Mga ganyan. So, ito, pang ano natin yan mamaya.